Yun guys, merienda time.
Hindi mo kami nag-away kagabi. Nag-away kami bago siya mag-inom.
Kala ko naga...
Ang dami mo.
Dinayo po tayo ng mga marites.
Ay, may akong lagyan tinapay.
Sa tatay. Ay, pang kumuha isang kutsara eh.
Abay, pahingin peanut butter!
Ayaw ko mo kutsara eh. Kuha pa kutsara. Dali mo sa tatay.
Tita, baka video mo ang butas ng shirt ko.
Baka ang botel ko dito.
<laughs>
Baka
Bibidyo ka ng video.
Ari ho, kainaman, aring marites na aray, dayo pa.
Tita may tinapay.
Aray may ah, tinapay ah, ari ho.
Oh!
Kami nagmumukbang ng tinapay at mm, nag
Mamay, nasa bagay yung kutsara. Ayan eh. Nasa lamesa.
Masarap uminom ng soft drink sa may panulak. Ay tutulak.
nag-uulan. <laughs> Kaya mukbang muna tayo guys ng tinapay. Lagi ng palaman!
kala mo na'y balang. Kala mo na'y balang.
Katas ni?
Ni Meta.
Katas ni Meta po ito. <laughs>
Ni? Ni Wise.
Kau ano bang klase na? Kala mo na yan. Ano, ano, nako, pasintabi po.
Ni Mamita Pasaway.
Uh, peanut butter guys ang aming ating ano.
Abay na.
Di na, lagi.
O oh, yeah, lagyan, lagyan kanya-kanya.
Pinaba.
Kala mo yung mga ibon eh.
Ako, hindi na ako rin nakakain. Oh.
Nagrereklamo, nagpapalaman.
Aba! Ano ba niya na magpalaman ng inyo?
Hmm, natira naman tayo guys ng kaunting coke.
Ayusin magbuka ng... Ng kukda. <laughs>
Busog, bibe?
Tawa eh.
Tama na, ay, ay, marami pa lalagyan tinapay.
Pakaway mo, ito nakaway.
Ah, hi na nata, hi, hi muna, hi.
Dahil tatay.
<laughs> Mukbangers po tayo guys.
Hindi na ako binigyan ng siyam.
Yan, nagkakagulo na ho sa merienda.
Kumukuha niya akin.
Kanya-kanya na ho, basta mga kanya-kanya ng kain na.
Salamat po sa kumikita sa Facebook.
Yan guys, mukbang, tinapay. Maulan na ah. May...
Ano ang tatay?
Oh, may init-init pang tinapay eh.
Ba't ikay nakabot dito? Akala ko nasa kwarto ka natin. Ba't alam?
Sabi ng tatay eh. Sabi niya, Kang, nagmamerindahan na daw.
Ah, tama nga. Paano ko ko kinuha? Hindi ka ni. Ito ang tatay mo kahit bang uyin niya ako tinitirhan niya.
Mga pal. Nagtagbigay si Toto. Palaman naman si Toto mga bata.
Ano? Lagyan mo pala si
Tama na.
Di ba?
Iwan. Ah? Ah, putang ina naman!
Guys, natira sa ating coke. <laughs>
Kapal. Hindi kaya mo magpalama.
Kanya-kanya na mukbang, kanya-kanya na lang palaman.
Oh. Sabi, ilang lagay na ko din eh.
Kaya merienda tayo guys.
Isa pang kuha mo't may sampal ka sa akin. Ayaw ko magpalagay kay isang.
Wala na natira sa atin.
Akin ang tinitira mo.
Oh, galit na.
Guys, na ako.
Ang marites si galit na galit tayo. Siya na lang nagpapalaman, wala nang makain. <laughs>
Mamaya wala. Ako ilagay na lagay sa anak ni Mayra. Ayun mo ang akin na kinukuha.
Kain ka na.
Yan guys.
Siya! Babarata na kita!
Nag-aaway.
Binigyan mo ako tinapay.
Nag-aaway pa ako mag-ina sa tinapay.
Tatagyakan kita dyan.
<laughs>
Binigyan mo ako tinapay, di walang panulak.
Hindi pa nakakakain eh.
<laughs> Walang panulak, hindi ininom ko panulak.
Nag-aaway na ako mag-ina dahil <laughs> siya'y palaman ng palaman hindi makatikim.
Abay, ilan na na?
<laughs>
Apat na!
Ano apat dalawa wala naman?
Halatang, halatang minsan lang kumain ng tinapay eh. <laughs>
Kagulo eh, kagulo.
Ariho, ang buhay din eh. <laughs> Dinayo tayo ng mga marites.
Kaya, kaya,
Ang mga marites ay pamerienda pa natin, guys.
Ito naman ipakita mo.
Aba, arihoy talagang panlaban namin sa kainan. Oh.
Oh, ilong abo ka bukal.
Hi ka muna, hi.
Hi ka muna daw sa vlog. Hi, hi, hi.
Nainom eh. Oh, tahimik ho ay oh. Nung mga nagsubo, mga nangat-ngat na yung mga tahimik na. <laughs> Mau. Gay.
Nya, sige. Tama ng pinakain ko rin kanina, bugtad.
Ah, yan na lang guys.
Oh, uminom pa nga ng kuko, lalo na bugtad.
Thank you.